Changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time the New Filipino Time, ganap ng alas sais ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax Balita Headlines.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Pilipinas, U S at Japan nagkaisa para patatagin ang alyansa. Mga harassment naman ng China, kapwa kinundina.
Bansang Lithuania, naghayag na rin ng suporta sa Pilipinas sa gitna ng agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea.
Ang Pilipinas dapat na umanong magkaroon ng sarili nitong vaccine production sa gitna ng tumataas na kaso ng pertussis o yung tinatawag na whooping cough.
Grupong mag-iimbestiga sa bumagsak na chopper ng Philippine Navy, binuo na.
At ang DepEd naman ipapatupad ang asynchronous classes sa mga pampublikong paaralan sa April fifteen at sixteen.
At dugo para sa Kabrigada Year five, lalarga na bukas sa iba't ibang panig ng bansa.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas at sa Mindanao. Kasama na po ang buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Biyernes, April twelve, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max Balita. Balita.
Sama-samang kinundina ng Pilipinas, United States at Japan ang umano'y dangerous and aggressive behavior na ginagawa ng China sa South China Sea. Sa isang joint statement, hinimok nina Pangulong Bongbong Marcos, U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida na sundin ang final and legally binding na twenty sixteen Arbitral Tribunal ruling. Hindi umano nila sinang-ayunan ang mapanganib at pilit na paggamit sa mga Coast Guard at Maritime Militia sa West Philippine Sea, maging ang mga hakbang na makakagulo sa offshore resource exploitation ng bansa. Sa huli, sinabi ng mga ito na nakababahala na talaga ang paulit-ulit na paninira ng China sa mga freedom of navigation ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Mababatid po na magkakasama ngayon ang naturang mga lider sa Washington D C para sa makasaysayang trilateral meeting.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, iginiit ni U S President Joe Biden na ang anumang pag-atake sa Philippine aircraft, vessels at armed forces sa South China Sea ay pwedeng mag-invoke sa Mutual Defense Treaty o M D T sa pagitan ng Amerika at Pilipinas. Ito ay kasabay ng kanyang opening speech sa Trilateral Summit. Nagpahayag din ng seryosong pagkabahala ang U S official patungkol sa mga mapanganib at agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea. Gayon din sa nagaganap na militarization sa mga reclaimed features at walang batayang pag-angkin sa West Philippine Sea. Binanggit din ni Biden na nag-aalala sila sa paulit-ulit na pagharang ng People's Republic of China sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa paghahatid ng supply sa B R P Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal.
Samantala mga kabrigada, yung bansang Lithuania nagpahayag na rin ng suporta sa Pilipinas sa gitna ng agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Brigada Kath Austria sa detalye ng balita. Brigada Kath, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagdami ng mga bansang sumusuporta sa Pilipinas sa gitna ng agresibong pagkilos ng China sa West Philippine Sea. Pinakahuli rito ang Lithuania na naghayag ng suporta sa karapatan ng Pilipinas sa ilalim ng international law. Ito'y sa pagbisita ni non-resident Ambassador of Lithuania to the Philippines, Ricardas Slepavicius, sa Department of National Defense kahapon. Dito'y nakapulong ng opisyal si Undersecretary of National Defense Ireneo Espino at iba pang opisyal ng pamahalaan. Kapwa inaasahan ng mga opisyal ang pagpapalawak ng defense cooperation ng Pilipinas at Lithuania, partikular sa larangan ng military training, cyber security, energy security, defense technology, research and development at countering hybrid threats. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, Pilipinas at U S magtutulungan sa pagpapalawak ng semiconductor workforce sa bansa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagkasundo ang Pilipinas at U S na itaguyod ang bagong inisyatibo sa pagpapaunlad ng semiconductor workforce sa bansa. Sa Joint Vision Statement ng Pilipinas, U S at Japan, inihayag na napagkasunduan na ang mga mag-aaral mula sa Pilipinas ay makakatanggap ng mataas na kalidad na pagsasanay mula sa mga kilalang unibersidad sa Amerika at Japan. Ang inisyatibang ito ay umaakma sa ninanais ng Administrasyong Marcos na pagpapalawak sa semiconductor investment sa Pilipinas. Bukod pa rito, sa pamamagitan ng International Technology Security and Innovation Fund ng CHIPS at Science Act, plano ng Estados Unidos at Pilipinas na magtulungan upang paunlarin at palawakin ang workforce sa semiconductor sa Pilipinas upang patatagin ang global supply chain nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Yung tinatawag naman po na micro modular reactors, malapit na umanong maisakatuparan sa Pilipinas kasunod ng follow-up meeting ni Pangulong Marcos sa U S proponents. Brigada Haji Kaamiño sa detalye ng balita. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napalapit ng hakbang ang pagsasakatuparan sa adhikain ni Pangulong Bongbong Marcos na magkaroon ng sapat, maaasahan at abot-kayang kuryente ang mga Pilipino. Ito ang binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez kasunod ang follow-up meeting ni Pangulong Bongbong Marcos sa U S proponents ng nuclear energy. Bago ang makasaysayang trilateral summit kay U S President Joe Biden at Japan Prime Minister Fumio Kishida, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang Philippine delegation sa pulong kasama ang key executives ng Ultra Safe Nuclear Corporation. Ayon kay Romualdez, mapapanatili ang momentum ng cooperative venture na tinawag nitong game-changing upang magkaroon ng katuparan ang nais na mangyari ni Marcos para sa supply ng kuryente. Nagiging malaking hamon anya para sa Pilipinas ang pagkonekta ng mga liblib na komunidad sa national grid. Bagamat pinagsisilbihan ng island communities gamit ang fuel-fired power generation facilities, sila umano ang madalas na nagtitiis sa rotational brownouts at mahal na singil sa kuryente. Giit ng House Speaker, posibleng ang micro-modular reactors na ang solusyon sa mga problema, lalo't di tulad ng tradisyonal na reactors, mas maliit, hindi kailangan ng malawak na lupain para sa konstruksyon at madaling i-deploy sa remote areas o umiiral na power grid sa urban location sa mga ito. Dagdag pa ni Romualdez, dahil sa pinasimpleng disenyo at factory fabrication, inaasahang mas mura ang capital costs ng M M R kumpara sa tradisyonal na nuclear reactors. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang mga balita naman po, Pilipinas dapat na umanong magkaroon ng sarili nitong vaccine production sa gitna ng tumataas na kaso ng pertussis o yung whooping cough. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senadora Imee Marcos na kayang-kaya naman ng bansa na magpasimula ng sarili nitong vaccine production. Ito ay matapos aminin ng Department of Health o D O H na maaaring magkaroon ng pagkukulang sa mga bakuna sa susunod na buwan sa gitna nga ng dumaraming kaso ng pertussis o whooping cough. Pagpapaliwanag niya, sa pamamagitan ng pagtatayo ng sariling vaccine production ay maiwasan ang ganitong mga sitwasyon na maaaring makapagdala ng panganib sa mga Pilipino. Dagdag pa niya, tiwala siyang maraming dalubhasang scientist ang kailangan lang bigyan ng pagkakataon upang maisagawa ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive DriveMax Balita. Balita.
Mga kabrigada, bumuo na ng investigation team para po imbestigahan ang bumagsak na chopper ng Philippine Navy dahilan para masawi ang dalawang sakay nito. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, sinabi nitong ang investigasyon o yung investigation team ay nabuo kahapon mula sa Naval Air Wing. Samantala, sinabi naman ni Colonel Padilla na magkakaroon ng arrival honors sa dalawang miyembro ng Philippine Navy na nasawi sa insidente sa libingan ng mga bayani ngayong araw.
Investigation team po ay nabuo kahapon mula sa Naval Air Wing. So meron na po tayong investigating team na tumututok po sa pag-iimbestiga dito sa nangyari po, no? Sa labi naman po ng dalawang opisyal po nating nasawi, magkakaroon ng arrival honor para sa kanila sa libingan ng mga bayani.
Hmm.
Nais rin po natin ipaabot na galing po sa ating Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines na si General Romeo Brawner Junior, sampu po ng aming mga kasamahang kasundaluhan po sa Sandatahang Lakas, yung aming taus-pusong pakikiramay din po sa mga kaanak at pamilya po ng ating dalawang nasawi.
Hmm. Mga kabrigada, ang tinig po yan ni A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla.
DriveMax Balita. Balita.
Ipinag-utos ng Department of Education ang pagpapatupad ng asynchronous classes sa lahat ng pampublikong paaralan sa buong bansa sa April fifteen hanggang sixteen. Sa inilabas na advisory ng DepEd, ang hakbang na ito ay upang ma- mapahintulutan ang mga mag-aaral na makumpleto ang mga pending na assignments at projects sa harap ng nalalapit na pagtatapos ng school year. Maliban sa mga estudyante, sinabi rin ng ahensya na hindi na required ang mga guro at non-teaching personnel na mag-report sa kanilang mga istasyon. Matatanda ang ikakasa rin simula sa Lunes, April fifteen, ang malawakang tigil pasada ng ilang transport groups.
DriveMax Balita. Balita.
Mga kabrigada, pinangunahan naman ni Senador Christopher Bong Go kasama ang kanyang malasakit team ang pamamahagi ng tulong sa ilang residente ng Iloilo sa Leganes at Pototan na naaapektuhan po o naapektuhan ng bagyong Egay at mga nawalan po ng hanap buhay. Sa nasabing relief operations, nakatanggap din ang mga benepisyaryo ng hiwalay na tulong naman mula sa national government. Maliban pa rito, sa tulong ng Department of Labor and Employment o DOLE, ay nakatak- o nakatanggap din ang mga ito ng pansamantalang trabaho.
DriveMax Balita. Balita.
Mga kabrigada, ikakasa na bukas ng Brigada News F M sa iba't ibang panig ng Pilipinas ang dugo para sa Kabrigada Year five. Ito ang nationwide bloodletting campaign na taunang isinasagawa ng Brigada Group of Companies, katuwang ang Philippine Red Cross at lahat ng Brigada News F M station sa buong Pilipinas. Sa pagdodonate ng dugo, makatutulong ka para madugtungan ang buhay ng ating mga kabrigada. Mayroon din itong mga benepisyo sa ating katawan at mailalayo tayo sa risk na iba't ibang sakit. Sa mga nais makiisa sa adbokasiyang ito, mangyaring makipag-ugnayan lamang sa Brigada News F M station sa inyong lugar.
Drive Max. Umaangat, umaangat na balita.
Mga kabrigada, lumabas po sa pag-aaral na makakatulong sa mga lalaki na maiwasan ng prostate cancer sa pamamagitan po ng healthy diet. Ang pagkain ng mga prutas, gulay at mga whole grains ay maaaring mapabuti sa kalusugan ng prostate ng mga lalaki. Partikular dito ay ang mga gulay tulad po ng broccoli, mga cauliflower, pati na rin ang mga pagkain na naglalaman ng lycopene katulad po ng kamatis at sinasabing nakikitaan ng proteksyon kontra sa epekto naman sa prostate. Ang pagbabawas naman ng paggamit o pagkain sa pulang karne at mga dairy products ay maaari ring makatulong upang mapabuti ang kalusugan ng prostate. Ang balitang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule para sa mga lalaking laging umaangat.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan, Brigadahan.
Mga kabrigada, ang daycare ay isa sa mga unang tahanan ng bata upang matuto, mahubog at maging mahusay sa buhay. Dahil nais ng mga magulang at guro na malayo ang marating ng mga bata, dapat ding tiyakin na hindi napapabayaan ang kanilang kalusugan habang nasa silid-aralan. Mga kabrigada, halos magigiba na ang daycare center na ito na pinagtsatsagaan ng ilang mga daycare student sa Moreno Village, Barangay San Manuel, Puerto Princesa City, Palawan. Ayon kay Teacher Rosalyn Abroso ng Moreno, Moreno Daycare Center, halos walong taon na silang nagtsatsaga sa classroom na ito. Pangarap ni Teacher Rosalyn na sana ay magkaroon sila ng sariling lutuan para sa mga estudyante upang magamit sa panahon na sila ay magsasagawa ng feeding program. Dahil sa nakakaawang sitwasyon ng mga ito, agad, agad na nagbigay ng mga materyales sa paggawa ng kusina ang Brigada News F M at Brigadahan One Tahanan. Nagkaloob din po tayo ng mga pangposte, kahoy, semento, pako, bubong at graba upang makumpleto ang kinakailangan nilang gamit. Maliban dito, ay sinurpresa din natin ang mga magulang ng solar electric fan.
Salamat ng marami po sa brigada. Ganon din po sa mga staff ng brigada. Salamat ng marami. Sobra po kaming ah, masaya dahil po hindi namin sukat akalain na magkakaroon kami ng bagong electric fan. Na kahit po wala kaming kuryente, i-aandar yung electric fan dito sa Moreno Child Development Center. Hindi ko alam kung bakit siya aandar. So, pamamagitan pala po ng solar na sinasabi.
<laughs> Yeah.
Maraming salamat Brigada News F M Palawan at sa Brigadahan One Tahanan sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa ating mga kabrigada. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan, Brigadahan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.